August seventeen, twenty twenty-four, nang mapuno ng pangamba ang mga residente sa Purok Dudurot, Barangay Candating, Arayat, Pampanga, matapos gumuho ang flood control project sa nasabing lugar. Matapos ng limang buwan, sariwa pa rin sa isip ng residenteng si Sonny Esguerra ang pangyayari.
E mi po balo nung nanong gawan mi, e mi po balo no kaya marap dening kaputol ko keni, mas lalo makalunos. Susopa mi largo manakot kargong pakikain mi po yung kargado. Makatakot tsaka daramdaman mo lang po kasi rin bakal, mamakbong, lalagutok, masikan po, eh na man po mi patudtod.
Hanggang sa kasalukuyan, nababalot pa rin sila ng takot at hindi mapakali.
Stress kami pa po ganyan ito, tsaka maninervyosan kami, siyempre, eh mi balo nung namalyari kaya kami.
As of January thirteen, twenty twenty-five, thirty to forty percent complete na ang ginagawang restoration at repair dito. Ayon sa project inspector na si Engineer Brian Jasper Santiago ng D P W H First District Engineering Office, matatapos ang pagkumpuni sa nawasak na istruktura sa loob ng dalawa hanggang tatlong buwan.
Within two to three months po, kung okay naman yung panahon, eh, siguro matatapos na po natin lahat ng restoration dyan, ng repair works.
Ginagawa ng kontraktor na Edmar Construction and Trading na walang additional cost sa gobyerno ang repair dahil pasok umano sa warranty ng proyekto. Samantala, patuloy daw ang pagbabantay ng D P W H sa repair upang masiguro ang pagsunod sa design ng flood control project. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.